Hindi inakala ng complainant na si Marcia, di niya tunay na pangalan, na ang pangungutang ng limang libong piso ay mauuwi sa depression at muntik ng pagkawala ng kanyang trabaho. Nang hindi kasi agad makabayad sa online lending app, pinagbantaan na ang kanyang buhay at pamilya. Ginawan pa raw siya ng peking litrato ng mga naniningil.
So, ang pinakamatindi kong ginawa ay gumawa sila ng porn picture. Sinend po sa email ko at uh, ipinananakot po sa akin na ipapakalat daw po nila ito kapag ako ay hindi nakapagbayad sa loob ng, ng araw na yon.
Isa lang ito sa bitbit na reklamo ng mga biktimang ito ng online lending application o O L A sa kanilang pagharap sa Securities and Exchange Commission. Si Perfecto Bordallo, pitong taon na raw tumatakbo ang kaso laban sa isang loan shark. twenty sixteen nang umutang siya sa isang lending company at ginamit ang papeles ng sasakyan bilang collateral. Bagamat nagbabayad, inipit daw siya ng pinagkautangan hanggang sa kunin ang kanyang sasakyan.
Hanggang ngayon, dumadating ako sa punto sa gabi. Pag tinitingnan ko ang pamilya ko, umiiyak ako.
Satisfied ho ba kayo sa mga tugon ng ah, pamahalaan so far sa problemang ito?
So, medyo konti, pero para sa akin, kulang na kulang pa.
Si Kikay naman, lumobo sa mahigit isandaang libo ang utang. Dahil din daw sa mga banta at harassment, kaya napipilitan siyang humiram sa iba pang online lending apps para bayaran ang orihinal na utang.
Ako po ay nagkaroon ng anxiety at depression, hindi na po ako kumakain, ah, hindi na po ako nakakatulog. Ang trabaho ko po ay napabayaan ko na rin po. Talagang sobrang laking dagok po sa aking buhay.
Ang mga reklamo isasama raw ng S E C sa mga binubuo nilang mga kaso. Bago pa nito ay matagal na raw silang umaaksyon.
May mga na-revoke na tayo corporations na hindi nakapag-secure ng appropriate authorization, certificate of authority. May na-issue na rin ng mga cease and desist orders laban sa seventy-four unregistered online lending applications or yung mga platforms. Meron na rin na mga thirty-nine na na-revoke na mga lending companies na kasi sa paglabag dito sa uh, aming regulation, yung uh, abusive collection practices.
Monitor din daw ng S E C ang anito'y mga nagpapalit lang ng pangalan at muli nag-ooperate. Sa Senado, may inihain ng resolusyon para imbestigahan ang mga online lending app na nagiging sophisticated na raw.
Kaya niyang kunin yung information sa telepono mo, yung mga contacts sa uh, phone book mo, text messages. Uh, kaya niyang uh, pasukan talaga yung information ng phone mo. So may mga cases kami na rinig na uh, pag umutang ka, hindi ka nagbayad, ang tinatawagan yung mga sa contacts mo.
Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four oras.